Ito mga kapugi, oh, may itlog na si Chef ditong ginupit-gupit. Ayan, siguro ko barbero to si Chef. At tinalo din. Tapos linagay niya sa imbudo. At saka, ay sinali niya sa chupon. <laughs> Kala ko chupon. Ayun, may pa-design pa si Chef, oh. Parang hindi naman napiprito. Ano yan, may apoy. Uy, binuhos lang. Walang nangyari. At tapos yung kaputian ng itlog, sinala. <laughs> Di ba? Minix lang naman. Ay, wala pang apoy. Sinalin dito. Ayan. Mukhang pipirituin to. Anong gagawin sa plastic? Ayun, may sibuyas. Saka bawang. Ay, so pamukpok niya, oh. Kala ko martilyo. Di na. Ayun, tapos may dahon ng sibuyas dito. Ayun, oh, hiniwa niya maliliit. Tapos ano yan? Carrots. Ayun, ginadgad niya yung carrots. Ba, masarap to mga kapugi, oh. Uy, daming bitsin. <laughs> Grabe naman makabitsin ship. Ayun, oh. May Hello Kitty dito hulmahan, oh. Ba, ano yun, ipiprito? Ay, hindi, steam. Ayan, okay na, oh. In-steam, oh. Mukhang maganda yung Hello Kitty, oh. Oh, ay. <laughs> Dinurog lang naman, eh.
有人，
Tapos nilagyan pa ng isang itlog, tapos sili. Oh, dinikdik na. Tapos, anong gagawin dito? <laughs> I-blender. <laughs> Ayun, oh. Tapos nilagay niya sa dahon ng saging. Tapos meron ano. Ano yan? Anong dahon yun? Di ko nakita kung anong dahon yan mga kapugi. Ano yun? Dahon na ano? Serpentina?
有人。
<laughs> Ayun, in-steam uli. Grabe naman. Grabe yung pinagdaanan ng itlog, ah. Parang kung may buhay pa lang yung itlog, makakapagsalita na, oh. Itlog uli. Oh, itlog uli. Ang daming itlog, ah. Tapos linagyan ng tubig. Uy, may noodles. Tapos, ganda ng kamatis nila, oh. Grabe, sarap ito kainin ng ano, sariwa. Ay, may noodles, oh. Ang galing naman noodles niya, oh. Tapos ito yung itlog na in-steam. Ano kayang <laughs> lang kalagayan? Ah, masarap din. Ayun, oh.